Tsa. Tsa. Tamaan.
Tamaan ko yun, bro.
Ha? Ano yan? Hala.
Daliri.
Daliri niya. Naputol.
Bro, daliri.
Daliri naputol. Yan mga idol, naputol ang daliri niya.
Daliri niya, bro. Yan o.
Putol talaga. Yan.
Putol yung daliri, bro.
Putol yung daliri niya. Tsa. Saan na kaya yun nagpunta mga idol? Grabe, biglang naglaho. Hindi kaya yun nagtatawag ng kasama, bro?
Ewan ko.
Kasi nananakit na eh.
Mas ano siya, mas delikado siya kaysa dun sa mga, mas delikado siya kaysa dun sa mga. Ano siya, mas delikado siya kaysa dun sa mga wakwak.
Kaya nga, baka ano, sobrang tapang talaga yung sumasanib sa kanya.
Napakalakas.
Napakalakas yung sumasanib sa kanya, bro.
May daan ba dyan? Oh, daan pala. Daan pala yan, bro.
Oh, daan pala to. Baybayin natin to.
Sige, pwede.
Yan oh, daan pala to. Oh. Baybayin natin to kung saan to ano, aabot. Pero huwag lang tayo magkumpiyansa sa daan. Baka bigla naman yung mananakal. Wow. Ayun bro, ayun bro.
Wala, ano bro? Nandun yung Siya sa ibabaw.
Ayun bro. Ayun oh. Ayun sa taas bro.
Ha?
Ayun sa taas.
Nagpasalipod pa dun sa may puno.
Nagtago sa puno.
I-physically natin yan.
Ayan na naman siya mga idol oh. Mahilig talaga siya magtago ba. Tapos biglang maano. Biglang manakal. Ayan. Ate, bakit ka nanakal? Gusto ka lang naming tulungan.
Sana ba yun?
Ayun, ayun. Ayun sa puno bro.
Nandyan lang.
Oo. Ayan oh. Nagtatago sa patay na puno. Ayan bro.
Ay, ayan na nga.
Ayan oh.
Pero madadali rin natin yan.
Ha? Ayan mga idol oh.
Ang bagal niya talaga.
Ang bagal niya talagang gumalaw.
Kaya may mga ano dyan sa ibabaw bro? Hindi kaya mga may bahay o ano ba? May ano kaya meron yan sa tuktok bro? Bakit dyan siya papunta?
Kaya nga bro. Nagtaka ako eh. Bakit
Ayan siya oh.
pinapasunod niya tayo dito?
Ito na yata yung pinakamalakas na encounter ko bro mula noon. Ito na.
Grabe.
Kasi yung mga wakwak dati ang napaka-basic lang hulihin eh. Ito, iba to.
Iba talaga ang sanib bro.
Ang lakas niya, ha?
Iba talaga ang sanib.
Sanib to.
Oo. Namumutla siya kanina, di ba?
Sa bagay, kung sa bagay.
Di ba namumutla siya kanina? Ngayon, paunti-unti na siyang ano, parang lumalakas ba?
Yung bayhon niya, yung paglalakad niya, parang si Eddie.
Ayan oh. Oh. May wakwak.
Ano naman yung wakwak?
May wakwak mga idol.
Marami pa rin talagang wakwak sa lugar na to, bro.
Oo.
Hindi lang yung nakaputi yung nandito ngayon, may wakwak din.
May kasama kaya siya. Nagtatawag siguro siya ng kasama.
Ha?
Nagtatawag siya ng kasama kanina.
Ayun na naman siya. Ayun na naman yung pormahan.
May damit dito bro.
Ha?
May damit dito.
Damit?
Oo.
Sa kanya ba yan?
Siguro.
Ha?
Siguro. Yan oh.
Baka sa kanya yan.
Wow.
Baka, hala, baka pupunta yan dito at baka naiwan niya to.
Siguro. Hindi ito damit eh.
Ha?
Parang pangpunas.
Ang punas?
Oo.
Anong pampunas? Yung pagkatapos mag, anuhan, may pampunas?
Oo.
Ganun ba?
Pangpunas to bago kumain.
Ganun ba?
Oo.
Kala ko yung pagkakadlawon may pampunas.
Yan oh.
Baka sa kanya to.
Ayan oh. Saan na mapapunta yan?
Ay, ano?
Oo. Wala na naman. Yan mga idol no. Susundan natin kung saan siya magpunta. Bigla na siyang ano eh. Biglang nananakit. Saan na yan papunta? Nanakit na talaga. Wow.
Ano yun, bro?
Gumagalaw tong ano, kawayan.
Gumagalaw yung kawayan.
Nawala na ito bro.
Ha?
Nawala na dito.
Nawala na dito, bro. Nawala na. Nagtaka kami mga idol, no? Kasi napakahina ng lakad tapos biglang mawawala.
Nandyan ba?
Wala dito, bro. Yan nga ang pinagtataka ko, bro.
Ha?
Yan ang pinagtataka ko. Kasi mabagal siyang maglakad.
Oo.
Tapos biglang mawala. Di ba?
Nagtatago, nagtatago eh.
Ha?
Nagtatago. Para din siya yung, parang kagaya din siya ng mga wakwak. Nagtatago lang sa may gilid-gilid, sa may mga damuhan.
Kaya nga.
May napapansin ka? May nararamdaman? Nandito sa paligid, bro.
May naramdaman ako, bro.
Meron?
Oo. Parang andito lang siya sa malapit.
Nandito nga. Nagtatago lang yun. Panigurado.
Kaya nga. Andito lang siya sa malapit. Wow. Ano yun?
Yung paniki, nabangga sa kawayan, nahulog.
Kawawa naman yung paniki. Madilim kasi. Napakatanga naman yung paniki na yon.
Nabangga siya sa kawayan, tapos nahulog.
Binangga niya yung kawayan.
Saan nagtatago sa bahay?
Oh, ayun ang paniki.
Ayun yung paniki, bro.
Ito.
Nawala talaga.
Hmm?
Yun yung paniki, oh.
Nandito lang yun sa paligid, bro.
Naramdaman ko yung aura niya, bro.
Nandito lang yun sa paligid.
Oh.
Bro, huwag ka masyadong lalayo, bro.
Sige, bro. Sinisilip ko lang dito.
Nandito lang yun.
Wow. May naramdaman ako dito.
May nakita ka dyan, bro?
Wala, bro. Ano lang, kalabog lang. Sa mga dahon. Hala, bro. Andito na sa daan, bro. Biglang lumitaw. Andito, bro. Andito. Ayan, oh.
Bro, banda ka, bro. Nandito na sa harap natin, bro.
Kaya nga. Ayan, oh. Sige, bro, para makabawi tayo. Sige, sige.
Bro, backupan mo ko, bro.
Oo.
Tsa. Tsa. Tamaan.
Bro, tamaan ko yun, bro.
Ha? Ano yan? Hala.
Daliri.
Daliri niya. Naputol.
Bro, daliri.
Daliri naputol. Yan mga idol, naputol ang daliri niya.
Yung daliri niya, bro. Yan o.
Putol talaga. Yan.
Putol yung daliri, bro.
Putol yung daliri niya. Tsa. Saan na yun?
Tago na naman.
Ha?
Putol yung daliri.
Yan mga lodi. Naputol ang daliri. Tamaan ni Dokyo. Itak. Da. Ayan oh. Tsa.
Eh. Dalhin mo yan, bro.
Grabe. Ha?
Dalhin mo yan. Isusugba natin. Susunugin natin yan.
Sunugin?
Oh.
Ha? Ulam na to.
Nako. Putol yung daliri niya. May dala ka bang ano dyan? Pusporo? Lighter?
Lighter, may lighter ako.
Sunugin na lang natin yan.
Gi.
Napakalakas pa rin kasi niya.
Ih. Ang init.
Talaga yung daliri.
Putol ang daliri. Nitak ni Dokyo. Saan yan tumakbo? O sindihan mo bro. Tsa.
Ibang amoy niyan, bro.
Hmm?
Ibang amoy.
Nahirapan tayo susunugin bro. Medyo basa yung lukay.
Tapon mo na lang dyan sa gilid. Hayaan mo kagatin ng aso yan. Diyan oh, sa ano, bangin.
Libing libing na lang natin to bro.
Libing na lang yan. Mahusay siguro siyang ano, umiilag. Yan. Kung may kumpiyansa, baka babalik yun. Ayan. Yan. Yan oh. Daliri.